Happy ka naman sa ano,
Sa
Saan?
babalik ka pa
sa love life daw.
Eh.
sa love life.
Babalik pa naman, pero syempre
Alin babalik?
Required siya bumalik kasi.
naghahanap tayo ng option.
Alin babalik?
Love life ah. <laughs>
Pero kung ako tatanungin, hindi na, hindi na dapat eh. Kung hindi nag-pandemic eh.
Hindi ka na?
Gagi, love life nga yung na.
Love life? Hindi ka na
Alin?
Hindi na siya
magla-love life?
Anong babalik?
babalik.
Ayun nga yung
<laughs> Babalik sa
<laughs>
tinatanong ko, bakit
love life.
Babalik.
babalik eh?
Kung may tatanungin tao.
Tataka kami sa'yo, baka may inaantay ka pa eh. Nakatag ka pa naman.
Tatanungin, babalik ka pa. <laughs> Tapos naging love life. Kanina work-related.
Wala nga, hindi, ta- hindi to work-related, hindi to trabaho.
Hindi, love life nilagay mo sa trabaho ngayon eh. Paano yun?
Mahirap doon kasi no, wala namang day off doon eh.
Eh di walang baon. Hindi ka makapagbaon ng ipon sa ilalim ng unan.
Pag ano yun, ma pagsampa mo doon, tapos hanggang umuwi ka, mga eight, eight to ten months, mga ganyan.
Hmm.
Laging Lunes doon.
Araw-araw.
Wala kayong day off, no?
Walang off doon.
Pero ang tulog mo,
Pero,
Ito na yung pinaka-off.
nabubuo. Nabubuo yung tulog mo. eight oras, wala.
Meron din.
pero eight hours.
Oo.
Pero nasa sayo na yun kasi kung pag-out mo, tas may iba kang activity, ganyan. Ito, kunyari, may session.
Pero ang trabaho nyo, eight hours lang talaga?
May activity. Hindi din.
Ilan?
ten.
ten hours? Eh, tutulog mo na nga lang.
Turnaround day, minsan nag to twelve yan. twelve, twelve or thirteen.
Pero naka, naka-buffet kayo doon.
Oo.
Meal nyo.
Oo.
Eh, bakit pag sumasampa ka, pumapayat ka?
<laughs> Bibihira yung tumataba dun.
Tapos naka... Isabay mo yung kain sa pagod mo.
Isipin mo ha, kahit ganun yung meal dun ha, kung ano yung meal mo ng Lunes, buong Lunes, yun na yung makikita
Hindi ayoko isipin. Oh, ulit-ulit lang.
Same menu.
mo.
Hmm.
Anong tinitira mo dun madalas?
<laughs> Illegal ba yan?
<laughs> Di ba tayo mapapahamak dyan sa tanong mo? <laughs>
Naka-foil ba yun? Isda?
Te, mali yung tanong. Anong kinakain mo dun madalas?
Isda, isda.
Nakapalara?
Oo. Ah, pwede mag-ihaw ng isda.
Sa akin, para sa akin, ang pinaka nakakain lang doon, yung breakfast lang.
Ba?
Bakit?
Kahit paulit-ulit yung breakfast.
Kasi ini- doon ka nag-heavy meal sa breakfast.
Kasi yun yung hindi nakakasawa.
Ano ba ang breakfast doon?
Okay, yung
Tapsilog.
Itlog, itlog, itlog.
bacon, yung sunny side up, corned beef.
Mm, ah, gusto mo yung mga ano,
Di walang steak sa lunch?
Continental.
mga junk.
Steak.
Meron, nagro-rotation din. Ganun.
Payelo naman.
Bihira.
Anong masarap kainin mo?
Wait, kung ano yung meal nung ano, kung ano meal yung guest, ganun din sa inyo.
Kung sa lasahan, kung sa lasahan,
Kami lang ano.
Okay, thank you.
bihira kasing may masarap eh. Kasi isipin mo, magpapakain ka ng parang seven hundred na tao.
Ay, hindi mo natikman lahat? Ha?
Siyempre, bulto yung luto nun eh.
Uy.
Pag sinarapan mo yun, baka three hundred pa lang yung nakakakain.
Saddam. Pinapanood mo pa ako from Quezon.
Spaghetti. Magugustuhan ni Mike.
Tropa ko sa Kitorian.
May comment ba?
<laughs> Meron din ganun, pag kunyari may mga pa-special
Nag-comment. Hindi, nanonood eh. Watching with you eh.
Ah.
lunch, ganun.
Pero may, mahirap bang nandun yung love life sa barko?
Hindi naman.
Hindi naman.
Sarap.
Tama choice eh. <laughs>
Hindi, yun yung ginawa niyang
Break galing mo kayo pag...
Hindi, hindi naman.
choice. Pinili niya yun.
Filipino din ba yung ano mo?
Hmm.
Ah! Hindi ba yung ay?
Ano pangalan?
<laughs>
Maputi din.
Initial.
Maputi naman.
Mukhang Koreana din.
Puti ka, nakita mo. <laughs> Ah, tinanong ko.
Ay, ano ba yun? Diretso ka bang binangonan nun?
Tinanong ko, tapos yung unang, ano, di ba, Hindi, nauna nga ako eh. Tapos, sinundo ko siya.
Sinundo ng balikbayan yung balikbayan. Nice.
Hindi, may parang three four days kaming ano.
Sinadya niya, mauna ka dun para may sumundo sa
So, kailan ka talaga umuwi?
Nung, oh, inabot ko pa yung birthday ko kasi medical ko nung
Inabot niya pa yung birthday niya eh.
Pakahayop ka.
twelve eh.
Medical.
Binati kita, nandito ka pala.
Medical ko na nga nung twelve. Tapos dapat nung birthday ko, aano na kayo sa bahay kaso tagilid pa nga yung result.
Nakatagilid yung bahay niya, nire-renovate.
Tagilid pa yung bubong namin.
<laughs> Kaya hindi pa kami pwede. Pag nag-inom kami doon, nakaganon kami. <laughs>
<laughs> Shot mo na.
Tama lang, hindi tayo uminom doon.
Tagilid pa yung result.
Ang natokis na ba kaya tayo ni King?
Eh, tagilid yung bubong, oh. Okay.
Sabi, pabiyahe pa lang.
Kaya ganyan yung datingan.
Natokis na kaya tayo ni King?
Magsi C six kaya yun?
Ang lapit-lapit ng Tagaytay, thirty minutes lang eh.
Malamang dapat.
Disappointed but not surprised.
Huwag nyo kasing antayin para, ano, bumilis.
Hindi yun. Pupunta yun.
Hoy King, tara na.
Siyempre, da- bit-bit niya na ba yung dadalhin niya? Kaya may stopover pa yun sila.
Si Lolo nag- nag-watch. Alam niya to.
Ha?
Hello po.
Hi.
<laughs> Hello po.
Ato Budoy.
<laughs> Si Gia naman, kumustahin natin.
Sige, sige, sige.
Kumusta naman yung ano,
<laughs> What's new?
Wag English!
yung bilang empleyadong Pinoy.
<laughs>
Nagpa-practice ako, baka every year dumating sin.
Masakit ako nung ano, puta.
May k*** ka?
Hindi, dose araw, walang day off, pare. Kasi, nag, di ba eight eight sale ng mga online shop.
Hmm.
Dire-diretso. Tak na, oh. Nung Monday, ay nung Sabado.
Pero may O T pa?
Oh, may O T pa yun.
Tapos straight pa?
Straight.
May tanong pala ako sa'yo. Bakit pag nagda-drive ka, lagi kang nasa harap lang ang tingin? Hindi mo tinitignan yung mga kasalubong mo.
Dapat balikod?
Hindi ba, yung makikita niya yung kaharap niya,
Oh, ano?
lagi kita nakakasalubong sa aliw.
Ay, ano eh.
Paano?
Doon ako bumibili
Nakaano ako.
Wait, bigyan mo context.
almusal.
Naglalakad ka.
Hindi, doon ako bumibili
Ay, hindi.
Hindi,
Nagigets ko yung
almusal.
naglalakad ka o
sinasabi niya.
Oh.
nakasalubong kayo nakamotor. Eh, siyempre naka-helmet ka din eh.
Hindi, naki...
Ako nga, si d- pasok na nung street, hindi ko pa nakikilala minsan eh.
Kilala ko yung motor, kilala ko yung motor niya. Mas lalong kilala yung motor ko kahit sa makita yun, yung malaking raider sa harap, malayo pala makikita mo na.
Hmm. O, tapos?
Tapos pagka magka ganyan na yung motor namin, yung harapan na yung gulong, tatawagin ko pala, dumadiretso.
Malay mo naman may iniisip habang nag-aano.
Ilang beses yun, nakita ko siya.
Ah, so parang tunnel vision lang siya.
Dire-dire, nakaganon lang siya, oh, nakaganon lang siya sa ano. Pero natitsempo ko siya. Pag naka-e-bike, natatawag kita kasi parehas tayong pag ganun eh.
Nakaano ako, naka-autopilot ako.
Ba bakit?
Oh, tulog pala.
Autopilot, ano ang sinasabi?
<laughs> Nakaganon pala.
Par, talagang ganun. Lalim ng iniisip ko.
Naka-hibernate mode eh.
Sa sobrang,
Parang ang dapat mas buhay ka dun kaysa sa kotse eh, kung motor eh.
di, talagang, minsan nga, hindi ako umu-overtake sa tricycle eh, kahit ang luwag. Naka-autopilot ako, siya yung ginagawa kong ano, parang
Pag
Yung guide.
commander
Siya yung guide.
gumalaw, gagalaw ka din.
Oo.
Siya yung guide mo, yung tricycle sa
Iyahat, iyahatid ka nung nasa harap mo.
Tapos minsan, pag maluwag yung kalsada, Ang lutang ako pare sa so, parang,
harap. Yung chill lang, yung andar.
Bakit nga, bakit?
kasi, parang naboboring ako eh.
Dinadala.
Alas, ang tagal ko na nagmumotor pag,
Eh di, baba ka ng motor mo.
Tulak mo, <laughs> tulak mo. Para ka, ayun yung new.
ano di ba, pre?
Oo.
Napapansin ko na
<laughs>
So,
yan kasi, minsan may mga kasalubong ako na hindi ko na talaga nakikita. Hindi rin ako tumitingin sa ano, sa mga, sa mukha ng mga nakakasalubong.
wag ka mag-alala, ganun din to.
Hindi, at least, di ba?
Nakakasabay ko to, bumubulyaw na ako.
Uy, go, nakakotse ka naman kasi ang daming kaparehas ng kotse mo eh.
Hindi yun, bu- sumigaw ako.
Alin? Na nakamotor?
Tapos, de- hindi.
Alin yun, yung matagal na yun, yung muntik magasaan.
Yung inovertaken mo nga ako.
Nakakotse ka noon.
Oo nga, inovertaken mo nga ako.
Tapos sinigawan
Ay, wala, hindi ako ano.
Tapos, uy, si Gilyar yun na eh, medyo traffic sa
ka daw niya.
Hindi ako pamilyar sa mga plaka niya eh.
munisipyo. Binaba ko yung window.
Pero nakita naman kita nung ano.
Tapos sumigaw ako, yeah, wala, dire-diretso ko lang.
Ah, wala. Suplado ako sa personal eh.
<laughs>
Ayaw ko nung tinatawag ako. Gusto ko ganunan lang ng kilay oh. Ganunan lang. Ah, wala.
Uy! Uy!
Pinansin naman kita nung ano sa isda, sa hospital si Bania. Ayun nga lang, ina inablutan kita.
Ah, yung magnanakaw.
<laughs> Inablot ko yung cellphone.
<laughs> Literal eh.
Asa, hindi man lang umano dun sa pedestrian. Nasa baba siya.
Sidewalk.
Sidewalk. Inablot ko yung cellphone niya.
Tapos,
Nagse-cellphone, naglalakad.
oh.
Sabi niya, uy! <laughs> Pati yung bag niya, nakaganon pa. Sana pala, yung bag na lang inablot ko, nakuha ko pa. Inilaban niya yung cellphone niya. Ayaw niyang bitawan. <laughs> Ayun pala, nasa hospital pala si Bane. Naawa tuloy ako. <laughs> Dapat pala, hindi ko na ginawa.
Wisit.
<laughs> Ano, dapat aantayin mo ako bumati sa'yo. Huwag mo akong babatiin.
Eh, yung bate mo, pang ano eh, pang krimen eh.
Ang pangit, ang pangit ng bate mo eh.
<laughs> Pero susunod nga, si Gian
<laughs>
Gago eh.
ang hahablutan ko.
Yung bate mo, gulat talaga eh.
Si Gian hindi nakakakilala, eh, hablutan ko rin.
May mga pulis doon. Eh, paano pag na, ano pala, naspatan ka kahit biro lang?
Eh di sabihin mo, kakilala mo ako.
Eh, paano hindi ko sabihin?
Eh susuplong mo ba naman ako? <laughs> Sabihin ko, hawak ko.
Sir, kukunin talaga, sir.
Hindi ko kilala yan. Ngayon ko lang nakita yan.